Yo, magandang magandang hapon mga katropa, mga ka-construction. Check muna tayo ng ating accomplishment. At last, natapos yung sliding gate. Baka bukas, proceed naman kami sa spiral. So ito po yung, oh, di ba ang ganda? Wood coated. Fiber cement board na mayroon siyang coated na mahogany. Parang wood. Ayan. Ano na to? Finishing na lang. Yung mga awang nilalagyan po namin ng kulay brown na sealant para hindi stuckan ng tubig mga katropa. Ayan. Angas na. Tapos dito naman sa access door mga ka-construction, ito oh. Ganda ng pagkabanat ano. Mm. Oh. <laughs> Sablay. So yan. Mm, kitang-kita nyo naman. Baka sa gustong magpagawa ng sliding gate na mayroon siyang planks na wood type, mag-message lang. Huwag mahiyang mag-message ha. Meron tayong gumagawa na matikas. Yun, bye-bye mga ka-construction.